Na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Ayun. Yung may skinner.
Ano man?
Pasok tayo dyan.
Tara.
May, basin may kalaban ba?
Wala man dito kalaban.
Maghintay ka, aray ko. Maghintay kayo.
Kanina pa ako naghintay-hintay eh.
Ayun, may kalaban.
Saan?
Nasaan?
Ayan.
Si Spider-Man man yan.
Uy, si Spider-Man man yan. Di man natin kalaban yan. Kakampi natin yan eh.
Baka nandun. Marami mang tuba.
Kalaban man hinanap natin, hindi to ba?
Saan ba tayo papunta, Brad? Wala man tayong kalaban dito.
Ayun, may nanghingi ng ano, ng tulong.
Nasaan, nasaan?
Doon.
Tara.
Green Ranger!
Ay!
Green Ranger!
Ay!
Ikaw may una. Ako ay una. Ini.
Brad, Brad! May humingi ng tulong, Brad!
Saan? Saan? Saan?
Uy! Uy!
Blue
Saan?
Uy!
Saan?
Ranger!
Saan?
Mag-transform pa man tayo?
Ang mag-transform.
Ba't mo ganyan yung kamay mo?
Oh, nasabi mo, may hingin tulong.
Mag-transform ka! Magsabi ka ba?
Nagganyan-ganyan na nga ako.
Mag-transform. Oh, sige.
Transform mo!
Green Ranger!
Ako na muna mauna!
Siya muna!
Ah, ikaw muna, sige.
Dali-dali ka man, ay!
Sige.
Blue Ranger!
Oh. Oh.
Red Ranger!
Ikaw, bro.
Green Ranger!
Buang ka talaga!
Ah.
Mandamay ka pa! Mag-transform ka!
Buha ka man, mandama ka man!
<laughs>
Buang ka talaga! Ilang beses?
Mandamay ka!
Oh, bakit ako nadamay?
Isang milyon take na to dong!
Ah, 1 milyon take mo na.
Ayaw mo pa rin matuto ah!
Ano ba yan, ay? Dami pang ano dito.
Ganyan-ganyan na nga yung tao tapos
<laughs> Eh, nandyan kayo, nandyan kayo, eh, nandyan kayo.
Madamay man kami sa ano mo.
ginaganan mo ba ako?
Di, nakaganyan naman ako.
Kaya ba't nakaganyan-ganyan ka?
Ayusin mo, ayusin mo.
Ay, lastik.
Lastik, lastik, lastik. Di.
Green Ranger.
Ah, Blue Ranger pa nga! Ako nga mauna!
<laughs> Ay, ikaw muna, okay.
Huwag ka kasi magmadali, blow pa.
Diyan ka sa gitna!
Diyan ako sa gitna, okay.
Sa gitna.
Blue Ranger!
Red Ranger!
Ah, Green Ranger!
Ah, madamay ka na naman eh!
Ah, Green Ranger!
Madamay ka na naman eh!
Ah, kayo na lang mag-rescue na! <laughs>